Ayan, magandang araw po sa lahat. Ito naman IPAMALAS TV. Yan, isang video na ipapamalas ko sa inyo kung paano yung tamang pagkabit ng gas stove ng super kalan. Kaya kung may gamit kayo nito at natatakot kayong magkabit, yan guys, panoorin nyo lang guys to, ano, at tapusin nyo ang video to. At i-share nyo rin guys sa iba para yung ibang hindi pa alam yung tamang pagkabit ng gas stove ng super kalan ay malaman din nila. Ayan, di bali umpisa na natin. Huwag na natin itong patagalin. Ayan. Ito yung gas stove ng super kalan, ano? Ayan. At ito yung super kalan na ating sinasabi. Ayan. Di bali, kapag tayo magkakabit ng gas stove ng super kalan, mahalaga i-check natin na yung rubber dito, yung black na yan, yung gaya nito, ano guys. Dapat hindi yan durog o hindi yan punit-punit. At hindi rin yan manipis. Dapat ay maganda yung gumang yan dahil yan kapag yan ay durog-durog na o napakanipis na, may posibilidad na sumingaw dyan ang gas. Kaya mahalagang i-check natin yan, ano, yung gumang yan na bilog. Pangalawa, yung nasa gitna na yan, yan ay yung asbestos. Yan. Gaya nito guys, ano, asbestos. Yan, napakahalaga din yan. Dahil kapag wala yan asbestos o sira-sira na rin yan, yan ay lalabas din ang gas dyan. Yan. Ito guys ay nakakabili ito sa mga nagtitinda ng mga gas stove sa inyong lugar. Kung mayroon dyan, ito ay nabibili yan, ano guys. Kapag sira na yung mga ganyan ng inyong super kalan. Dalahin lang natin yan dahil sila ay marunong yan magkabit. Yan, ano. Di bali ang pagkakabit nga nito, ito na natin, ano. Di bali, tanggalin natin yung pinaka-seal. Yan, patong lang natin yan dyan. Ang gagawin natin, pakanan o pa clockwise guys, ano, pa ganon ang pagkakabit nito. Yan, iikot lang natin yan. Yan, di bali nakakabit na yan, hihigpitan lang natin. Yan. Yan. Hindi maiwasan na may lumabas na konting gas dyan dahil habang hinihigpitan natin to, yung pinakabulitas niya sa ilalim, nadidiinan. Kaya medyo may lumalabas na konting gas. Kaya bibilisan natin ang pag-ikot, ano. Yan. Pa clockwise guys ang pagkabit nito, ano, pagpahigpit yan pa kanan. Yan. Yan, di bali nakakabit na nga yan. Kapag magsisindi tayo nito, mas maganda kung mayroon tayo yung lighter na mahaba dahil posporo lang ang available natin. Yan. Pagsisindi nito, bubuksan lang natin ng konti ito, ano, yung controller. Yan, konting singaw lang.
May marinig lang tayong magsingaw. Saka natin to sisindihan. Ayan. Yan guys ay may apoy na yan, ano. Maganda lang kanyang apoy, talagang blong-blong. Yan, ganyan lang guys pagsisindi, ano. Huwag natin bubuksan lahat to bago tayo magsindi kasi yan ay sasambulat yan. Dapat yung pinakamahina lang na lumabas lang yung gaas, saka natin sisindihan yung tribit dito, ano, para lumabas yung apoy. Kaya di ba, patay muna natin, ano. Yan, ganun lang guys ang tamang pagsisindi at yung pagkakabit. Ilagay lang, iset lang natin to yung controller ng gaas sa pinakamahinang labas ng gaas. Saka natin sisindihan kung ano man ang gamit natin. Mas maganda yung dibaril na lighter, mahaba yung pinakadulo niya para safe, ano. At pag magagamit tayo ng super kalan guys, ano, mas maganda ay huwag tayo magagamit sa loob ng bahay dahil pag sa loob ng bahay ay kulob. Mas maganda kung gagamit tayo nito, ilalabas natin to, ano, para open ang hangin. Dahil ang super kalan guys ay madaling uminit, lalo kapag matagal natin itong gamitin. Mas maganda gamitin lang natin to yung sa mga madadaling lutuin, ano, wag tayo maglalaga na yung kagaya ng karne, matagal maluto, wag po tayo. Mas maganda iwasan po natin yung ganun para lalong safe po ang paggamit natin ng super kalan. Yung mga madadali lang, ano, na lutuin natin gaya ng itlog o ano paman kapag tayo magagamit ng super kalan. Ayan. Ang pagtatanggal naman nito, ano guys, di ba, sasara muna natin dito sa pinaka-controller ng gas. Ayan. Pa counterclockwise naman ang pag-ikot natin dito, ano. Ayan. Pa-release. Ganyan lang guys, ano. Ayan, tanggal na siya. Ayan. Di bali ganyan lang guys ang pagkakabit at pagtatanggal at pagsisindi natin ng super kalan. Sana'y may natutunan kayo. At pakishare na rin guys to sa iba para yung ibang ang gumagamit nito ay alam kung paano yung pagkabit at pagsindi at paggamit ng super kalan. Ayan, sana'y nagustuhan nyo ang ating video. Hanggang dito lang po ay IPAMALAS TV. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!